Mga kaisan, nasipol po ang hangin. Tudong-tudo po ay. Yan. Ah. Bibisitahin po muna natin si ano, si nanay at tatay po. Hindi po tayo makasaka kanina at may ano po, may nabuhal na puno. Yan, naay pa oh, mga kainsan. Yan. Bali may yan, may dala po tayong almusal. Luto po ni Missus Padala po kay nanay at tatay, yan. Aba. Ah. Ay ko. Ah, nahuni. Ay, yari ang mga saging mga kainsan. Ingat po tayo kung nasan man lugar. Ah. Tudong-tudo. Ah. Pati tower oh. Sus, Maria Joseph. Ay, hindi ko po matawagan ng inay at itay. Ay, kung may dala ring ulan mga kainsan, ay tudong-tudo. Ah, Diyos ko Lord. Um, ah, laki na rin. Antipolo po. Ay, pare ko yari yung ating kusina mga kainsan. Tsaka yung aay, yung mga kubo natin, delikado. Yun ang pupuntahan ko. Pare kay Bungkal ay. Ah, tudong-tudo. Ah, ay laking puno na rin. Natumbo oh. Wala nyo. Mga kaisan, di tayo makakalusot. Kailangan po ay gulok. Iwanan ko na muna din eh. Hindi po makalusot ay. Aba, ay pakakatudo-tudo naman, Diyos ko po. Aba, biglang tumudo mga kainsan. Kawawa po ang magsasaka ngayon mga kainsan. Yari po ang ano, mga palayan ngayon, hanot. Ay, tanggal po pala ang bunga ay oh. Yan. Ayan oh. Kakaunti po ang natira. Oh, hanot sa sobra yan oh. Nanlaglag na po oh. Hmm, tamo. Ayan, kakaunti po ang bunga. Oh. Ay halos lahat po ay ganon oh.
Ah, sana po ay ano, maibalik po ang puhunan nila. Yan, pasalamat po rin tayo. Pagkatapos po nating mag-ani, ay bumagyo. Ayan, salamat po. Pero yung pong marami pa po dito sa aming lugar na nag-aani. Sana ito ay yung maibalik po ba ang kanilang puhunan? Kawawa din po. Gawa ng yung pong iba ay ano, hiniram pa ang puhunan. Ah. Bibigyan naman siguro ng assistant yan. Kaya lang ay kakaawa din. Tra, tra, ano nga po ay walang may kagustuhan ano. Yari din po ang Quezon ay bugbog ay akala ko po eh hindi kami masyadong dadaanan. Ha, kay Tio Abel. Tio Abel, yung saging mo. Payatin pa rin ay oh. Abuhal. Ataga, atagan po ng kay namang atagan po ng ano nandaan. Yari din po ari oh. Puno ng batino po nabuhal din. Oh, hindi talaga makakalusot yung ating tricycle. Eh eh. Kiraan muna tayo din eh. Hmm. Yari po ay. Kababagsak lang mga kainsan. Ay. Yan si tatay. Hindi naman tuklap ang bubong. Hindi naman. Yung kusina, yari. Tuklap ang bubong, kusina. Yun, na doon, hindi.
Nakalabas!
Ha?
Ang ginaw!
Yan.
Nasa sasakyan mo?
Na doon pa kadaming ano. Oo, nanay tatay, almusal daw. Yan, sabi ni Sarah, almusal.
Kape, kape po kayo.
Mabilis ang luto. Naipa pala.
Kape, kape po kayo. Yan lamig.
Ano yan, yan. Yan. Almusal po.
Kain po. Kain po kayo.
Yan, si tatay. Oo nga tatay ay.
Magdamag ay. Kami di nakatulog.
Ayan, ang inaalala ko po. Maigi po at ano, hindi na ano yung ating kusina. Ay, matibay pa rin talagang gumawa si tatay. Yan, mga kainsan. Thank you, Lord. Ano po yung pinagdarasal ko po talaga. Ang maigi po at ano, sobrang lakas po ng hangin. Ay, thank you, Lord. Akala ko po yung wasak na wasak na ari ay. Ay, sabi ko yari. At dahil ano po, yung iba pong mga dinaanan ko, yung mga bubong ng dampa, wasak. Ay, kutob ko, sabi ko wasak. Ay. Ay, nako. Thank you. Thank you po.
Ay, akala ko talagang wala ay. Sa bagay, matibay po ang pagkakagawa namin ni tatay. Talagang yan po ay mga nakaputing po ng simento. Ay, naku po, thank you. Akala ko po eh, yan, ibinaba na po namin muna yung mga nakadisplay. Ay, talagang kainaman. Ah, ah. Ari po, oh, nung ako'y naulpot kanina, bumagsak po. Ayan, Star Apple. Yan. Ay, ari naman po hindi maaano at matibay po ito. Yung bahay po ni nanay at tatay. Ayan, oh, ito po yung talagang pigting po ang mga dahon. Ah, mga pigting po ang mga kahoy niyan.
Okay, lala, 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 eh.
Ha?
Nanay kagabi.
Natudo din nanay.
Ako, ako hindi nakatulog, magdamag halos kami.
Yari yung ibang prutas. Na, mga, ka, mga kaisan, safe naman po yung uh, mag-asawa. Tumigil na po ang hangin. Yan. Hinantay lang po nating tumila. Yan, nawala na. Magbibisita naman po tayo ng ating kubo doon sa kabila. Ayan, oh. Ay, tatay, pwede na mag-ula. Orchids po, nalaglag galing po sa taas. Ah, orchids. Galing po dyan sa taas. Kainsan, kakaunti naman ang dinala mong pagkain sa nanay at tatay mo. Yan po ay ano, marami-rami din po. Ay kaya lang po ay ano, mabilis ang luto, mabilis ang luto po ni misis. At dalian na nga po at yeah, sinabi na namin ay hindi makakatulog yung mag-asawa ay. Si nanay po ay nervyusin. Ay ayaw namang umuwi kahapon at akala po ay hindi tutudo. May dala pa naman po tayong karne sa bag. Hmm. Ilalaga daw po ni nanay at tatay. Yun, nilalaga na po. Iya, lugoy na naman ang saging mga kainsan. Oh, bago lang pong naganda. Nga ngay, ngayon birong taong ito, twenty twenty-four. Yan ang daming pagbabago mga kainsan. Dati po hindi masyado kami tinatamaan ng bagyo. Pero halos ngayon sunod-sunod po. Climate change baka nga po. Hmm. Sobrang lakas po pati. Aba. Ay dati po yung tagal namin hindi tinatamaan ng mga ganyan. Kumbaga may bagyo, mahina. Hindi nabubungkal ang saging, napakadalang. Ay ngayon po ay halos ilang buwan na eh. Bago lang pong naganda ang saging, ay yari na naman po. Oh, halos po yari lahat ng sagingan. Po ng ano, malaking ilang-ilang. Ah, ay yari po, wasak po oh.
Safe naman po itong ating kubong isa. Dito sa Burol, sa area number two. Safe po are oh. Yan. Ayos naman po. Tinamaan din po siya ng sanga, butas po ay oh. Ayun, may sanga oh. Pero safe naman po. Ang inaalala ko, yung ibaba po natin doon sa kabila. Pupuntahan po natin. Ba, eh, lumakas na naman ang hangin biro. Akala ko po ba tumigil na? Lakas pa rin po ay. Oh. Di po. Wasak po. Pero ini-expect ko na po ito. At uh, maano po ang pagkakagawa. Kumbaga po ba'y hindi po ganun katibay. Pero madali naman pong ayusin. Ayan po oh. Siguro aayusin po namin ni Miko. Maghapon lang po ito. Yan. Ari po ipapatsilaang doon. Yari po ay oh.
Bisita naman po tayo sa area number four. Doon. Sa may ano po. Sa pinag-anihan natin katapusan. Sana po ay hindi nayari yung kubo doon. May kubo din po doon ay.
Yan mga kaisan, si Kuya Dario po. Yan po ay kalapit ko, pinsanin ko po. Ang kuya ay inabot na po ng bagyo. Pinicturan ko po yung kanyang anihin ah, at para po ma, eh, ano, sa Department of Agriculture, baka po ako'y makatulong. Yan. Pinicturan ko po lahat. Sabi kay kuya ay ilalapit natin at uh, sobrang laking halaga. Nawala po yung mga bunga, nanlaglag po. Kaya kung ano pong maitulong ko kay kuya. Ang kikitain po mga kainsan ng bidyong ito ay uh, ibibigay ko kay kuya. Kaya napaawa po ako sa kanya. Grabe po. Eh, eh.